Tila nagpapakita na naman ho ng ugali ang Palasyo ng Malacanang pagpapakawala ng kanilang mga attack dogs. Ito'y matapos po naman na mag-post sa kanyang social media ang Philippine Ambassador to the United Kingdom, si Ambassador Teodoro Teddy Locsin Jr., mga kaibigan. Siya po yung embahador ng Pilipinas dito po sa UK, nakabase siya dito sa London, mga kaibigan, ano? Kung saan sinabi niya, binigyang diin niya na kinidnap, mga kaibigan, itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kinidnap ng mga Pilipino at hinand over doon sa mga dayuhan o yung mga foreigners en route to his detainment at The Hague in the Netherlands. Alam po naman natin, hindi maikakaila na itong si Ambassador Locsin, siya po ay nagsilbing Department of Foreign Affairs Secretary noong panahon ho ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Eh siyempre, hindi nagustuhan ito ng Palasyo ng Malacanang. Kung bakit ko sinabi, mga kaibigan ho, na yung usual na ugali ng Pilipinas, eh may mga, o yung kasalukuyang gobyerno, eh meron ho silang mga attack dog, mga kaibigan. <laughs> At ang attack dog ng BBM administration ngayon ay walang iba kundi yung mismong DFA Secretary sa kasalukuyan, sa katauhan po naman nitong si Secretary Teresa Lazaro. Oh, dahil po sa sinabing yan ni Ambassador Teddy Locsin, siyempre si Locsin eh nasa ilalim po ng Department of Foreign Affairs, ano ho? So nasa ilalim siya nitong si Secretary Teresa Lazaro. Oh, ang sabi ni Secretary Lazaro, ikaw ngayon ang attack dog ng Malacanang, ha? Hindi si Auntie Claire. She would seek clarification, mga kaibigan. Tatawagan daw niya itong si Teddy Boy at kukunin niya ang kanyang paliwanag. She would seek clarification from Philippine Ambassador Teddy Locsin on the remarks he posted on social media. Pinost ho kasi ito ni Manong Teddy sa kanyang social media account kung saan eh, sinabi niya na kinidnap ng ilang mga Pilipino itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte at ipinasakamay ng mga foreigners, mga kaibigan. Kung saan eh, alam naman nating lahat, itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay nakadetine ngayon dyan sa International Criminal Court dyan po sa The Hague, Netherlands. Kung saan eh, humaharap po siya Sa mga kaso, mga kaibigan, no? At sinabi ho nitong yung kaso pala niya, yung kaso ng dating Pangulo, Crimes Against Humanity, mga kaibigan, kung saan noong September 23 dapat, yung pinuntahan natin sa The Hague, eh yun po yung confirmation of charges, pero hindi nga po natuloy dahil naman dun sa kalagayang pangkalusugan ng dating Pangulo, mga kaibigan. Sinabi ni Lazaro na tatawagan niya itong si Locsin <laughs> na dating foreign secretary regarding his remarks on his Facebook account over the weekend. Balikan ho natin yung sinabi nitong si Teddy Boy Locsin, ano mga kaibigan, no? Kinidnap o abducted ng mga Pilipinos and handed over to foreigners en route to his detainment at The Hague in the Netherlands, itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Teddy Boy Locsin, binigyang diin niya, mga kaibigan, kasi hindi natin matatawaran din ang galing nitong mamang to as a journalist. At the same time ho, ay abogado siya. Magaling na abogado. Itong si Teddy Boy Locsin. Naging mambabatas din siya ng matagal na panahon. Diyan po sa isang distrito ng Makati, mga kaibigan. Salitan sila diyan dati. Itong si dating congressman at dating senador Joker Arroyo, mga kaibigan. Binigyang diin nitong si Teddy Boy Locsin na inaresto ng ICC. O hindi inaresto, yun. Linawin natin. Iginiit niya na hindi inaresto ng ICC si Duterte, kundi kinidnap ng mga Pilipino at hinand over doon sa mga dayuhang otoridad. He was abducted by Filipinos in the Philippines and handed over to foreigners. Eh, binigyang diin, mga kababayan, nitong si Ginoong Locsin na kapag ka guilty sa anumang krimen ang dating Pangulo, eh, doon lamang dapat siya at kinonfess niya, oh, dito sa bansang Pilipinas, habang siya ay nandyan sa Pilipinas, eh, dapat dyan siya dapat panagutin, pero hindi yun ang nangyari. Magugunita, mga kaibigan, na noong Marso, ang dating Pangulong Duterte ay na-detain. Idinetine dyan po sa The Hague at tinawag po nga niya ito na kidnapping habang inaantay yung trial sa kanyang crimes against humanity na kaso. Ito'y kaugnayan po naman dun sa war on drugs na ipinatupad sa ilalim ng kanyang administrasyon simula noong 2016 hanggang 2022. Ito pong si Locsin, mga kaibigan, ay nagsilbi na Foreign Affairs Secretary from 2018 to 2022. Hanggang sa inappoint po siya na magiging pong ambassador ng Pilipinas dito po sa United Kingdom. At yung dating ambassador ng UK o Philippine Ambassador to UK, yung dating ambassador natin dito sa UK, oh, eh siya yung naging DFA secretary. Oh, ano nga ang pangalan nitong mamang to? Yung may salamin, nakalimutan ko na. Oh. Sinabi rin itong si Locsin na ang serye ng mga rally na isinagawa noong 21st of September sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila, partikular dyan sa Mendiola, EDSA, at maging sa Luneta, eh, iginiit niya na dahil sa pagrarally ng mga taong yan, mga kaibigan, iba't ibang rally ng iba't ibang mga grupo, patunay lamang aniya na ang justice system ng ating bansa ay hindi maayos, impaired. Impaired, mga kaibigan. Hindi ho functional, hindi nagpa-function ng tama yung justice system sa ating bansa. Ayan o, sinabi nito na no wonder that there are trillion people marches for just that reason. Yun daw inability ng domestic justice. Ibig sabihin po yung mga local courts ng Pilipinas to hold grand theft auto appropriation to account, mga kaibigan. Eh, oo nga naman, meron tayong korte sa Pilipinas, di ba? Bakit hindi muna dininig dyan na nasasaad dun sa batas, mga kaibigan, na kailangan dinggin muna ng local court bago ipasa sa international court ang dating Pangulo? Hindi nasunod. So ibig sabihin, sabi niya, impaired ang justice system ng Pilipinas. It is a confession begging for foreign domination in purely national affairs and by willing and complicit admission. Nakakahiya ang Pilipinas, mga kaibigan. Kulang na lang sabihin ni Locsin na nakakahiya ang Pilipinas dahil nga po hindi nasusunod yung batas, yung proseso. Oh, eh, kailan ba naging tama ang proseso nga naman dyan? Yun lang pag-appoint ng ombudsman eh. Oh? Ang dami-daming kaso. Ang dami-daming kaso na isinampa lamang kay Boying Remulla. Oh? Eh, bakit nabaliwala yun? Dahil itong si Boying Remulla ang magiging tagapagtanggol, tagapagligtas nitong si Bongbong Marcos kapag natapos yung kanyang termino sa 2028, sigurado ako na maraming magsasampa ng kaso laban sa kanya, mga kaibigan.
At ang magsisilbing tagapagtanggol niya eh walang iba kundi itong si Ombudsman Boying Remulla na dapat, oh, apolitical dapat yun nung ipinaupo dyan. Hindi yung naging politiko itong si Boying eh. Naging congressman, naging governor ng Cavite. Oh, paano magiging apolitical yan, mga kaibigan? Hindi katulad nung nakaraang ombudsman, yung katatapos lamang ng kanyang term, kakaretire lamang, si Attorney si Justice Sam Martires. Inappoint yan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at ilang beses niyang inamin sa media na ang iginagalang ko talaga itong si Digong, sabi niya, sa loob ng aking termino at sa loob ng kanyang termino, hindi man lang tumawag sa akin yan. Ni hindi tumawag sa akin yan kahit yung kanyang mga alipores. Ni hindi tumawag sa akin yan at nanghingi ng anumang pabor. Kaya sabi na itong si retired justice at ombudsman Sam Martires, eh, hindi nawawala ang paggalang ko kay Digong dahil sa ginawa niyang yan, na hindi man lang humingi ng pabor sa kabila ng katotohanan na siya ang nag-appoint sa akin, sabi niya, eh, lalo ko siyang iginalang. Yun ang sabi niya, eh, itong si Boying Ying. <laughs> Itong si Boying Ying, magiging apolitical pa ba ito? Eh, unang lumabas sa kanyang bibig, bago pa man siya, o after niya na makapanumpa, eh sisilipin daw yung SALN nitong si VP Sara. Ibig sabihin, ang unang target niya, walang iba kundi itong si VP Sara. Imbes na yung mga magnanakaw sa gobyerno, mga kaibigan, ha? Sino ba yung mga magnanakaw sa gobyerno? Yung mga involved sa flood control projects na hanggang ngayon hindi natin alam kung saan napapunta. E tinigil na ang investigasyon ng Senado, yung ICC. Oh, nag-resign na itong si Mayor Magalong dahil may nasilip siya. Eh, sabi niya, eh, he struck a nerve. <laughs> Kaya tignan nyo, sinilip agad yung umano daw eh conflict of interest ng pagiging mayor niya at ng pagiging advisor ng ICI na yan, mga kaibigan. Ngayon yung ICI, ayaw na nilang ipa-livestream yung isinasagawang investigasyon. Anong nangyari nung isang araw? Dumalo doon si Tambaloslos, yung talagang numero unong accused, mga kaibigan, na nagnakaw ng bilyon-bilyon sa pondo ng bayan. Anong lumabas na balita pagkatapos niya pumasok sa ICI investigation?
Kinukonsidera na magiging state witness, anak ng kulawi naman, oh. Yung sinasabing pinakamalaking buwaya dyan sa Kongreso, gagawing state witness? Ay, nako. Yang ICI na yan, mga kaibigan, dapat ipasara na. Wala yan eh. Wala. Walang silbi, mga kaibigan. Ay, nako. Lahat na lang ng nangyayari sa kasalukuyang gobyerno ay puro kabangagan. Kaya sabi nitong si <laughs> Foreign Affairs Secretary Teresa Lazaro, mga kaibigan, tatawagan daw niya itong si Teddy Boy Locsin. Kung paninindigan, mga kaibigan, itong si Teddy Boy Locsin doon sa kanyang sinabi, eh malamang sa malamang ho, within this week, baka mapalitan ho ang ambassador ng Pilipinas to the United Kingdom. Abangan ho natin yan, mga kaibigan, ano? So sa mga kaibigan ho natin na hindi pa po nakakapag-subscribe sa atin po namang Kape at Balita YouTube channel, isang subscription lamang ho, eh, maligayang maligaya na tayo. Sige na, isang subscription lang ho. <laughs> Saan man po kayo nanonood, God bless po sa inyo. Bye for now. Bye.